Go confidently in the direction of your dreams. Live a life you have imagined. By Henry David Thoreau. To our esteemed guest speaker, Ma'am Mary Joyce Ridoloso, to all DepEd officials, we have from Division Office, Dr. Fe Bukahan, EPS in Filipino, and all school heads led by Dr. Liwliwa Badongay Bareng, our public schools district supervisor. To all barangay officials, headed by our barangay captain, Honorable Nestor Buyukan, guests, parents, fellow completers, and graduates. A pleasant afternoon to all of you. As we stand to the brink of a new chapter of our lives, it is essential to take a moment to reflect on the incredible experiences and opportunities that have shaped us into the individuals we are today. Every challenge we face, whether big or small, has contributed to our growth and development, teaching us valuable lessons that we will carry forward. Sa nakaraang taon, tayo ay nagpakita ng determinasyon, sipag at tiyaga upang marating ang puntong ito. Sa araw-araw ng ating pag-aaral, may mga hamon at pagsubok tayong nilabanan. Ngunit sa bawat pagtawid natin sa mga ito, tayo ay lumalakas at lumalago. Hindi natin narating ang tagumpay na ito ng mag-isa. Kasama natin ang ating mga guro na patuloy na nagtuturo at nagbibigay inspirasyon sa atin. Kasama rin natin ang ating mga magulang, pamilya, kaibigan na hindi sumuko sa pagbibigay suporta at pagmamahal. Ngayong patapos na ang yugto ng Grade 10, isa lamang itong simula ng mas malaking paglalakbay. Patuloy nating pagyamanin ang ating mga kaalaman, patuloy na magpursige sa pag-abot sa ating mga pangarap. Patuloy tayong maging inspirasyon sa iba. Sa aking mga minamahal na completers and graduates, sa ating pagtatapos, isang simpleng bagay ang nais kong bigyan ng pansin. Lapis. Sa unang tingin, tila ito'y simpleng kasangkapan lamang. Ngunit sa likod nitong payak na anyo, nagtatago ang isang malalim na aral. Ang lapis ay simbolo ng ating kakayahan na Ang lapis ay simbolo ng ating kakayahan na bumuo at magpahayag ng ating sariling mga ideya at mga pangarap. Tulad ng lapis, tayo rin ay may kakayahang magpalit at mag-iba upang maging mas matatag at mas maging makulay. Kada hakbang natin, tayo ay nagmumula sa isang simula. Ngunit habang tayo'y tumitibay at tayo'y nagpapatuloy, patuloy din tayong nagiging mas may kabuluhan. Kaya sa ating pagtatapos, dalhin natin ang aral ng lapis, ang pagiging matatag, masigasig, at instrumento sa ating pagkamit at pagbuo ng ating mga pangarap. Sa aming mga guro, magulang, pamilya, at kaibigan, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal. Congratulations, Batch 2024! Patuloy nating ipagdiwang ang bawat tagumpay at patuloy na magtulungan tungo sa ating mga pangarap. Maraming salamat at mabuhay tayong lahat. Muli, isang mapagpalang hapon sa ating lahat.
Thank you, Taurus San Luis. This year's graduation and completion theme is